Nandito kami ngayon ni Amy sa Costco. Yung mango, 16.99. Thank you. Thank you. Kuha tayong dalawang ribs, ground beef, dalawang shrimp. Masarap to pagka nag garlic and butter. Chicken, at diet. Hinihintay pa namin yung isang roast chicken para naman kay JJ. Yan muna ang ating Costco day. Ready na yung chicken. Yan, kalalabas lang sa oven. Kuha tayong isa. Yan. Lagay natin dito. May bago silang almond na may coating na coconut. Try natin yan. Siguro masarap siya. Check out na ulit tayo. That's it. Time to go home. Ayan, ako, ang bilis ng pera. Ayan. Coke at liter. Okay, bayad na tayo.
Follow the instructions on the pin pad. Thank you for shopping at Costco.
You're welcome.
Please remove all scanned.
So much people. It's busy today. Today is Tuesday.
Hi.
Hi there.
Oh, <laughs> thank you.
Have a good day.
Nice. Napakaganda ng panahon. Malamig nga lang, pero it's a beautiful day. Windy siya, malamig. Ngayon pala ay March 25. Pero mas maigi na yan kaysa umuulan.
Oh, windy. Si Totong. Ami, can you open the trunk, please? Thank you, Ami. That cat litter is so heavy, Ami. Thank you for carrying it. It's so windy. Okay. Okay. The guy is so nice. He took the cart for you, eh?
Yeah.
From you. Okay.
That's what gentlemen do.
Yeah. Thank you. Dollarama naman. The nice thing here is the Dollarama is very close. So it's right here. Dollarama. Okay, let's go, Ami. Alam niyo bang ginupitan ko buhok ko? Maikli na naman. Kasi mainit na eh. Halika, doon naman tayo sa Dollarama.
Mahangin. Pero mas maigi na yan, di ba? Hindi siya umuulan. Ayan. Dito tayo sa Dollarama. May bibilhin lang akong curtain liner o shower liner. Kasi mas mura. Meron siya diyang Indian restaurant. Ayan, guys. Giant Tiger. Yan, magkakalapit lang sila. At doon nga ang Costco. Ayan. Pasok na tayo. Tingnan nyo guys. May choice na 175, $3. So siguro ito mas makapal. Pero mura na rin yan kesa sa Walmart, nasa $5 yata. So ito kukunin ko, yung $3. Okay. Ang lakas lang ng music dito sa Dollarama. Kuha pa ako isa. Try ko itong 175. Ayan. So dalawa kinuha ko. Tingin pa tayo ng mga kailangan sa bahay. Kuha din tayo ng hanger. Kano siya? 250. Apat na piraso. Kuha tayo ng dalawa. Ayan. How much is that?
4.
Huh?
4.
No. No. Tingnan niyo to guys. Ang ganda niya. Kasi pag may pusa, ang hirap maglagay ng bulaklak sa aming sala. So siguro okay na yan. $4. Kunin natin. That one? You like that?
There's a spicy one or more cheesy. This one. Yan lang guys. Nakuha namin. Uwi na kami at gumagabi na. Ayan, nakakuha ako ng dilaw. Cute siya.
They have bows here, but they're
Okay. Magkano siya? Let's go. Bayad na tayo.
Sorry.
It's okay. Tayo. Paano guys? Bye for now. Bye, Amy. Okay, uwi na tayo. Tapos na naman ang simpleng araw natin.